Parang umiinit na ang panahon. Ay, namumulaklak na yung mga ano oh. Yung mga dates. Ayun oh. Ayun, baka matinik ako. Ayun oh. May bulaklak na siya. Ayun. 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 Yun ang bulaklak ng dates. Namumulaklak na siya kasi ano na. Magsa-summer na. Ah, ayun oh. Ayun oh, inililinis nga nung ano oh. Nung mga nag-aalaga ng dates. Ayun oh. Parang tinataniman ng ano, similya ng ano, lalaking dates. Tinataniman sa gitna para magtuloy yung bunga. Ah, tama. Ganda. Doon, oh, ang dami dun. Ang ganda naman ng pagkakabalot nito. Ang lulusog oh. Ang lulusog. Diba? <laughs> Tiba-tiba mag-harvest nito oh. Ang kulit eh. Ganda pati ng puno.